Yan.
With Rajo Laurel.
Ah, ito ang BINI, no?
BINI.
Lahat pa to ng BINI. Alam mo, pinagmalaki sila ni ano ha, ni Michael Cinco.
Michael Cinco.
Ayan. Talaga nag-post si Michael Cinco sa social media accounts niya tungkol sa BINI.
Ang bongga nila, Jun, no? Si Michael Cinco na kaagad yung ano, kahit sobrang bago pa nila. Kasi so, super, super sikat naman kasi ang BINI, no? Parang gusto, kahit sinong designer, di ba, Jun? Gusto nilang igawa ng damit ang BINI.
Mm. Yeah. Sabi ni ano talaga, sensational girl group, BINI in Couture, Michael Cinco.
Sino?
Si Michael Cinco.
Ah, Michael Cinco nga siya.
'Di ba? Oo. Talaga nilike ng mga fans, 'di ba? Oh.
Mm.
So, habe ang grupo. Yan, habe.
Habe. Kasama din sila sa best dress ng mga, yung mga napiling best dress ng
Oo. Yan. Okay, next tayo ha, after ng BINI.
mga fashion guru.
Yan.
Yan.
Siguro, ino-okray-okray na tayo ng ibang mga tao. Sino ba 'tong dalawang 'to?
<laughs> Bakit?
Feeling na ano sila.
<laughs> Feeling fashionista.
Oo, eh.
Hindi, may mata rin naman kami.